Mga kabiyahidor, good morning! <laughs> Sabi ng isang senador, kabiyahidor, oh, mag- mag-wish na daw ang mga content creator, no? Mga vlogger ba? Kaya madali na kuno ang pera sa magbablog. Wala stick. Mas madali yung ano, pera sa politiko. Di ba? Kita mo naman pag pumasok sa politiko, yayaman-yaman na talaga, di ba? Kaya yung isang senador na yan nga nagsasabi na kukuha na silang ano, yung bali mag-tax na yung ano, mga vlogger doon. Ang masasabi ko lang, itigil mo na yan. Pati pa naman mga vlogger, eh, pipirahan nyo tapos nanakawin lang. Wala talaga kayo sa ulo. Dami nyong kinuha ng mga ano sa taong bayan na mga tax, tapos saan napunta? Nakaw lang. Kayo talaga, nag-isip na naman kayo ng mapipirahan, ha? <laughs> Vlogging na pinupun- pinupuntarya ninyo. Ah, ninyo ba? Ano lang pala, eh, isang senador na pala yun ang sabi salita ganyan.